Guys, dali sa movie, paminasa mo na ako ba? Nara ko yung... tugang kumitong bay na ning linog. Okay ba mami mo? Ah, uh, na ibang mga vlogger, kihin nilang konti ng netabo karon ron, bay na ning linog. Murag, nakita na nga nilikin no? parang panamastamas ni ba ang natawo karon gibuhat ni sa Ginoo para ninyo para nimo para naku para magmatatas atong kasalanan gibuhat ni sa Ginoo kay maalta niya dili kay gibuhat ni sa Ginoo para ka kay nga no kung wani didi kinin niya buhaton di ta magbago musa -uh. may angay ang pagbago na to kung una talikdan na to, ang mga way hinungdan ng mga bulaton sama sa sugal kung man diha mga bisyo diha unsa pa man o mo sab nalayo na niya tungod sa atong kasalanan nalayo ta sa presensya sa Ginoo tungod sa atong kasalanan mao kini yuta yang gitay og para may matatangdanan. Layo na kayo. Kaya naman na, na to ang ginoo. Wailain. Magbago na ta.